Ilang araw pa lamang ang nakakalipas nang muling maging laman ng isyo ang pangalan nila KYLIE Padilla at ALJUR abrenica. Hindi palingid sa kaalaman ng lahat ang naging dahilan nito, ganon paman ay lubos na nakyukurious ang mga netizens sa likod ng isyong ito. Ayon sa aming source ay may kumakalat na balita patungkol sa umano ay anak ni KYLIE Padilla na pinako nito sa kanyang ex-husband na si ALJUR abrenica. Habang lumalaki ito ay nahahalata na ang tila kakaibang hugis ng mukha nito at masasabi at mababakas din talaga na malayong malayo ang mukha ni ALJUR abrenica sa nasabing anak niya. Kaya naman laking gulat ng lahat ng maglabas ng hinanakit sa publiko si ALJUR abrenica kung saan inilabas nito sa publiko ang inamin ni KYLIE Padilla sa kanya na hindi nito anak ang bunsong anak ni KYLIE Padilla. Ayon pa rito ay nabuntis si Kylie ng isa sa pinakamalapit niyang kaibigan sa showbiz. Gayunpaman ay hindi pa nito inilalantad kung sino talaga ang ama nito, tanging palatandaan lamang ang ibinigay nito sa publiko.